Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si Bainor Pilot, ang unang tagapag-ulat mula sa Pangkat Pito. Ang aming paksa ay tungkol sa panitikan hinggil sa diaspora o migrasyon. Globalisasyon ng migrasyon. Tumataas ang bilang ng mga bansang nakakaranas at naapektuhan ng migrasyon. So, ang uh, kabilang na dito is ang Asia. Or yung itong Pilipinas, ang ating bansa. Karamihan is nangingibang bansa sila para do para doon kumuha ng panghanap buhay. Like yung mga O F W, dahil mahirap dito sa Pilipinas, pinipili nila magtrabaho sa ibang bansa para doon para doon sila kumita at may padala sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Ang mga bansang madalas dayuhin tulad ng Australia, New Zealand, Canada at United States. Uh, sa, sa napapansin ko sa panahon natin ngayon is sa China. Marami ang pumupunta sa China tulad ng mga, lalo na yung mga um, guro na nagtapos ng uh, yung B Ed or yung nagtuturo sa elementary. Uh, pinipili nila magtrabaho sa China kasi tul-, uh, dahil lang sa ma-, uh, mataas na sweldo, um, um, madali lang din kasi turuan ng mga bata sa ibang bansa. At um, mababa rin ang mga mababa rin ang mga bilihin, bilihin sa China. Um, uh, malaking bilang ng mga migrante ay mula sa mga bansa sa Asia, Latin America at Africa. Ano nga ba ang migrasyon? Migrasyon ay ang paglipat ng tao mula sa isang lugar patungo sa ibang lugar para manirahan ng pansama-, pansamantala o permanente. Ibig sabihin is, halimbawa ako, nakatira ko sa isang lugar, tapos lilipat ako sa ibang lugar para, pag halimbawa doon ako kukuha ng panghanap buhay or di kaya lumipat ako dahil doon sa ibang, doon sa ibang bansa na nilipatan ko is doon yung pagkukunan ko ng panghanap buhay. So, yun po ang migrasyon. Next, next po is, so ayon daw sa Komisyon ng Pilipino Overseas, uh, may tinatayang eight point six milyong Pilipino ang ni-, nanirahan sa iba't, iba't ibang bansa noong two thousand nine.
Ang susunod po ay ang tatlong uri ng migrasyon. Uh, una ay ang temporary migrants o ang pansamantalang migrante. Uh, ang temporary migrants, ito ay tumutukoy sa mga individual na nagpunta sa ibang bansa na may legal na permiso at dokumentasyon para magtrabaho o manirahan. Manirahan doon sa loob ng isang tiyak na panahon. Ang kanilang paglipat ay mayroong takdang petsa ng pagtatapos. Ang halimbawa nito ay isang Pilipinong nurse na nagtrabaho sa isang ospital sa Saudi Arabia sa loob ng dalawang taon sa pamamagitan ng isang kontrata. Uh, ang another na ay ano, another na halimbawa pa is yung mga domestic helper. Um, ang, ang nakatakda sa sa kontrata nila, kontrata nila ay um, dalawang taon lang. So, uh, pag matapos na yung dalawang taon na yon is uuwi na sila ng Pilipinas. So, ito, so yun yung tinatawag na temporary migrants. Um, uh, ang susunod naman is, number two is yung permanent migrants o yung mga permanent migrante. Uh, ito ay tumutukoy ito, ito ay tumutukoy naman sa mga individual na nagdesisyon lumipat sa ibang bansa upang doon na manirahan ng permanente. Kadalasan, nag-apply sila para sa permanent residency o citizenship sa kanilang bagong bansa. Halimbawa, um, isang pamilyang Pilipino na, nag, na nag-migrate o uh, lumipat sa Canada at nakakuha ng permanent residency pagkatapos ng ilang taon. Sila ay nagplan, nagplano na doon na manirahan at magtrabaho. Uh, yun po yung uh, halimbawa ng permanent migrants. Um, uh, ano, another pa na example is isang Pilipinong doktor na nag-migrate sa Australia at kumuha ng Australian citizenship. Uh, yun yung mga uh, halimbawa ng permanent permanent migrants. Eh, lumipat ka sa ibang bansa at kumuha ka ng residency, uh, permanent, uh, permanent residency o citizenship para doon na talaga manirahan. Uh, doon ka na manirahan sa isang lugar, sa isang bansa na yun, tulad nga ng Canada or sa Australia. Uh, panghuli is ang irregular migrants. Uh, ito ay tumutukoy sa mga individual na lumipat sa ibang bansa nang walang legal na dokumentasyon o pahintulot. Maaari sila ay pumasok ng palihim o kaya ay nag-overstay sa kanilang visa. Um, ang halimbawa nito ay isa, yung isang Pilipino, Pilipinong nagtrabaho sa Malaysia nang walang permit o visa.
So, another example naman is, halimbawa, uh, ako, domestic helper sa ibang bansa, tapos, uh, na-expire na yung visa ko at hindi ko na-renew. Tapos, um, pwede, um, pwede yun siya maging, um, pwede yun siya mahulog sa tinatawag nilang uh, T N T or yung tago ng tago. Kasi nga, uh, expired na yung visa ko at hindi ko na, hindi na ako pwede magtrabaho dun sa, halimbawa dun sa, sa amo ko. Kasi di nga, di ba, yung dating amo ko as a domestic helper. Uh, kapag wala kang visa, hindi ka talaga makakatrabaho sa, uh, yung, unless na lang kapag, uh, kuntsaba mo yung amo mo at magtrabaho ka ng tuloy-tuloy kahit wala kang visa or kahit expire na yung visa mo. Uh, kapag naman ganun is maaari tayong makulong or ikaw na walang visa o walang permit or expired na, wala, uh, expired na yung visa mo, is pwede kang makulong. Maaari kang makulong dahil doon sa uh, wala kang permit. So, yun lang po. Uh, thank you.